Good day po mga ka-Chickstyler. So ang topic po natin ngayon eh paano po gamutin yung mga manok o kagaya nito na may nagluluha po yung mata. So ito po yung tinatawag nating coryza. So ito po, tingnan nyo. Tingnan nyo mga ka-chicks, nagluluha yung mata niya at saka medyo parang nag-i-inflame yung muka. Yun. So para maagapan po natin to mga ka-chicks, so gagamit po tayo ng antibiotic na yung ginagamit ko talaga. Ito po, medyo pumipikit na siya. So yung mabisang ginagamit po nito eh yung Amtil five hundred po. So yung dosage po nito mga ka-Chickstyler is dapat hahatiin lang po natin kasi baby stag pa po ito. So yung, yung dosage ko po nito is hinahati ko lang po. So bi-, pagbibigay po nito, so yung pagbibigay ko po is umaga, hapon. So ngayon umaga, seven A M. So magbibigay ako ng kalahati. Tapos mamayang five P M, magbibigay ak-, ako ng kalahati. So yung pagbibigay ko po is two times a day. Pero kalahati lang. So hatiin lang po ninyo yung buong Amtil. So kung hatiin nyo, dalawa. So mabibigay nyo po to umaga at hapon. So inuulit ko mga kachiks, kalahati lang po ha, kasi baby stag. So umaga at hapon. Yun lang po. So ito po yung Galle roundhead natin. So natamaan po siya. Medyo pumipikit na. So pagbibigay nito umaga, hapon, tapos successive tatlong araw. So ngayon, bukas at sa makalawa. So tatlong araw successive po. Uh, straight po siya. So makikita nyo po mga kachiks, mawawala po yan, magda-dry na yung mata, babalik sa normal. So I hope may nakatutunan kayo mga kachickstyler na na-share ko sa inyo. Salamat po sa pag-subscribe mga kachickstyler. At ito po ang video na to is uh, no, no animal harm in this video. So just for sharing my knowledge and experience. So ma good day po mga kachickstyler. At basta kachickstyler, lapitin ng chicks.